Pulis sa L A nasagasaan at napatay ang hubad na lalaking kanilang hinahanap. Rumispondi ang L A P D officer sa isang tawag tungkol sa hubad na lalaking nagtatakbo sa kalsada at aksidente nilang nasagasaan ng lalaki sa intersection na ito. Linggo ng gabi nang nagsimulang magkalat ang mga report tungkol sa isang Caucasian na lalaking pinaniniwalaang nasa edad na late fifties o early sixties na nagtatakbong nakahubad sa isang Jefferson Park neighborhood. Mabilis na rumisponde ang mga pulis na namataan ang lalaki malapit sa intersection ng West Adams Boulevard at Hillcrest Avenue. Habang nagmamaneho sa West Adams Boulevard patungo sa eksena ng indecent exposure ang dalawang police officers, ang lalaking nakahubad ay nagpatuloy sa paglakbay at nagdesisyong mahiga sa gitna ng kalsada. Nahiga siya sa intersection na ito ng Buckingham at West Adams, ilang block lamang ang layo mula sa kanyang reported location. Huli na ang lahat nang nakita siya ng mga police officers na agad na nag-brake pero nakumpirmang patay sa eksena ang lalaki. Ayon sa mga taong na-survey ng Tomo News sa kalsada, naniniwala silang isang aksidente ang pagkamatay ng lalaki dahil masyadong madilim sa lugar na yon para agad siyang makita o mapansin ng mga pulis.